Hi guys! Welcome to my new vlog!
Ngayon po ay papakita natin kung ano ba talaga ang original dito sa dalawang cream na ito na Yiganerjing or Clean Up Completely na di umano ay nakakagaling ng mga skin disease katulad ng acne, kati-kati, mga butlig-butlig, tagyawat at iba pang mga skin disease gaya ng buni at an-an. Maraming kumakalat na fake na yiganerjing. So ngayon, titignan natin. Meron ako ditong dalawang binili na yiganerjing at Clean Up Completely. So titignan natin ano ba talaga dito yung original at yung fake. Di ko nga alam kung parehas tong fake o ano eh. Pero i-review natin tong dalawang binili ko na yiganerjing. So itong una kong binili ay nasa mga 70 pesos sa online shop, Lazada. So ship from China siya. Tapos meron siyang libre na maliit na sabon. So inintay ko siya mga isang linggo. So ayun, ito yung itsura niya. Yan. Siya ay, ilang grams ba to? 15 grams. Yan, 15 grams siya. So ito. Ngayon, ginamit ko siya sa kati-kati ko. Ito yon, pakikita ko ito. Ayan, medyo mapula pa siya. So, isang linggo ko siyang ginamit, pero hindi po nawala ang aking kati-kati. So, nag-isip ako, sabi ko, bakit hindi nawawala yung kati-kati? Malamang baka fake tong nabili ko. Yiganerjing pa naman ang pangalan. So, nag-e-expect ako na original, pero hindi naman pala. So, naghanap ulit ako sa online shop. Ito naman nakita ko sa Shopee, Clean Up Completely. Ang daming bumili, tapos maganda yung review. So, bumili ako. 65 pesos naman to. At ship from Manila lang, so mga 2 days lang na-deliver na. Tara, buksan natin. Yan. So, meron siyang, paano ba to? Meron siyang case na ganito. Yung isa wala, oh. Direkta lang siya, diba, sa box. So, meron siyang case na ganito. Tapos, meron din siyang to, ganyan na papel. Tapos, ang nakasulat naman sa kanya ay Clean Up Completely. Actually, mga mami, share ko lang, siguro mga 5 years ago, bumibili talaga na ako ng ganito kasi effective siya sa mga kati-kati, tsaka mura. 50 pesos lang dati bili ko nito eh, sa Baclaran pa. Nung hindi pa uso yung mga Shopee, Lazada, siguro 5 or 7 years ago. Ang pangalan niya talaga, Yiganerjing. So, nagdududa ako kasi bakit Clean Up Completely na. So, kayo na bahalang humusga. Ipapakita ko lang kung anong kaibahan nitong dalawang nabili ko. So, ito nga, ito yung pangalawa, Clean Up Completely. Nabili ko sa Shopee at siya ay 20 grams. So, ayan po, makikita nyo.
Mas malaki siya dun sa isa. Pero mas mura pa siya. Tapos 20 grams. Tapos, kung mapapansin nyo ito, ayan, Chinese-Chinese yung nakasulat. Ito naman lahat, English yung nakasulat. Ewan ko, galing pang China, pero English nakasulat. Ayan, o, English. So, ito lahat Chinese. Sa likod, Chinese lahat din nakasulat. Dito, English naman nakasulat. So, yun. Ewan ko, anong connect? <laughs> Hindi ko alam kung anong connect. Pero anyway, buksan na natin yung laman nitong Yiganerjing tsaka Clean Up Completely. So, hala, hindi kasya, mamshi. So, ito. Yung, tabi naman na natin ito. Ayan. So, ito. <clears throat> Itong Clean Up Completely, ayan. Parehas ko siyang bubuksan para makita niyo yung laman sa loob. So, ito muna ang Yiganerjing. Ayan, medyo kulay orange. Ayan. Ito naman Clean Up. Tsaka medyo thick siya. Yung matigas-tigas, creamy. Ay! Sobra. So, ito medyo malambot siya at kulay yellow. Yun. Sayang naman, teka, balik natin. Hindi ko naman kailangan. Pahid ko na nga lang. So, pahid ko na lang sa aking kati-kati. Yun. So, ang kaibahan niya, ito, yellow. Ayan o, yellow siya. Tapos ito naman, orange. Medyo orange siya eh. Hindi lang masyadong kita pero orange siya. Yan o, orange. Yun. Na nga, papakita ko na sa inyo. Sa height pa lang magkaiba na siya. Tapos yung kulay niya magkaiba din. Yung packaging niya magkaiba din. Ito pala yung box. Pakita ko sa inyo. Ito, yung Clean Up Completely, may ganito na expiration date. Tapos ito namang isa, yung Yiganerjing, ganito yung nakasulat. Tapos tingnan niyo yung box ha, mas maliit yung isa. Yan o, mas makitid siya kumpara doon sa isa. Yan. Yun. Nauna kasi ito kaya medyo lamog na kasi nasa bag ko lagi. Ito kakabili ko lang. Napabili ako kasi ganito. Nung ginagamit ko to, mga mami, isang linggo na, sos, isang linggo na, awa ng Diyos, itong kati-kati ko, hindi siya nawawala. Makati pa rin siya. Tapos para na siyang kumakalat. Mataba to eh, nakaumbok na gano'n na parang makapal na butlig. Tapos hindi siya nawawala, tapos ang kati-kati niya pa. So sabi ko baka fake tong ginagamit ko ah. Bumili ako ng isa pa. Nagtingin ako sa Shopee naman. So nakita ko nga tong Clean Up Completely. Nagbaka sakali ako kasi ang daming bumibili, nasa 3,000 plus na. Tapos maganda yung feedback niya. So nung nilagay ko to mga mami, nilagay ko tong Clean Up Completely, 2 days lang nawala na yung, umimpis na siya.
Yun no, umimpis na yung kati-kati ko, 2 days pa lang. Although meron pa rin siyang konting butlig. Pero umimpis na siya, tapos hindi na rin siya masyadong makati. Yun, wala na. Ang kapal kaya nito, nakaganon yan, no, nakaumbok. Tapos para siyang makapal na kalyo, na ang tigas. So ngayon, parang pantay na siya sa balat, kaso meron pa rin konting butlig. Pero ang kagandahan, kasi 2 days ko pa lang nilalagay. Ah, actually, pan 3 days ngayon. Ayan. So, numipis na siya. Nawala na yung parang makapal na parang kalyo to eh. Nakaumbok eh. Nawala na yun. Tapos, hindi na rin siya masyadong makati. Dati kasi pag ginanong ko makati na eh. So, ngayon hindi na siya masyadong makati. Actually, ngayon hindi nga makati. Kasi nilagyan ko ng gamot ulit yan. So, yun lang. So, sa palagay ko, dito sa dalawa na to, mas mura to, 65 pesos lang. Ito parang 80 something, tas may libreng sabon. So, sa tingin ko, nung ginamit ko to, ito wala, promise, wala siyang effect. Ano lang siya, malamig lang siya sa balat. Pero, hindi niya napagaling yung kati-kati ko, tsaka yung butlig ko sa mukha, hindi. Pero ito, effective siya sa akin. So, hindi ko alam kung fake din to o ano, pero mas effective to. 2 days, 1 day pa lang nawala na yung kati niya. Tapos after 2 days, ayan, numipis na yung kati-kati ko, ayan, oh, wala na siyang nakaumbok. So, para sa akin, mas effective tong Clean Up Completely. Pa-comment naman mga mamshi, baka meron kayong alam na bilihan na Yiganerjing kasi talaga dati yung nakasulat dito eh, yung original talaga. Eh ngayon wala na akong makita na ganun, tapos original. Ito nga nagbaka sakali ko pero fake naman pala. Ay, one thing pa nga pala, dadagdag ko lang. Yung amoy pala nito mga mamshi, amoy menthol siya pero parang may amoy sibuyas na after scent. Hindi mo alam kung may sibuyas o ewan, basta may something siya na hindi mabango pagkatapos ng amoy ng menthol. Pero ito, amoy mint siya na mabango. Hindi siya masakit sa ilong, wala rin siyang after scent na parang mabahong amoy. So, para sa akin, goods to talagang Clean Up Completely. Tsaka mas effective siya. Yun lang naman po mga mamshi. Sana po nagustuhan niyo ang aking video at para bigyan ko pa kayo ng mga bagong reviews at mga fake or original na product, mag-subscribe na po kayo sa aking channel. Bye! God bless!